Good morning. Magawa dahil ko na meron akong mga maliliit na biik. So, lagyan ko siya ng ganito. Pasukan ko siya ng bawang, sili, tsaka asin. Kasi daw, ito yung pang ano ng mga sumpa sa buyag. Sa mga pangithain. Charot. Tatahiin ko siya, ipapasok ko siya sa loob. Pero kahit hindi ako masyado, hindi naman, hindi talaga ako magaling, hindi talaga ako marunong ako pero ano, parang mga ants na naghahabulan. Pero I'll try my best para sa aking mga alaga. Kasi walang ibang ano, walang ibang gagawa. Hindi ako lang. Uy. Sobrang hirap, nahihirapan talaga ako dito. Hirapan ako dito. Tatahi ko siya kasi ipapasok ko siya tapos igawa ko siyang necklace sa ano, biik. Gawin ko siyang necklace sa biik. Ulit-ulitin ko to kasi hindi nga perfect yung gawa ko. La li la la la. Saira, paghilom ko no, Say. Paghilom ko no, Saira, ha?